Para sa ating headlines, patuloy na pagdami ng mga nagsusuri sa aral ng Diyos na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo, muling nahayag sa isinagawang Evangelical Missions sa iba't ibang lugar. At mga nakatapos na sa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo sa Distrito ng San Pablo City, Laguna, tumanggap na ng banal na bautismo. Ang lahat ng yan dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Felix Rodas. Isang serye ng Evangelical Missions ang muling isinagawa sa iba't ibang dako. Kabilang dito ang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo sa Deparo Road ng North Caloocan. Ang ilan sa mga nakipagkaisa sa aktibidad, ipakikilala sa atin ni kapatid na Jem Barzaga.
Likas sa mag-asawang Jovito at Vivian Bukas ang pagtulong sa iba.
Masarap po sa pakiramdam, lalo na pag nakikita namin yung mga pasyente, lalo na yung pag naka-duty ka sa isang government hospital. Maraming pasyente na yung nangangailangan ng medical service, kaya lang kulang sa pang-pinansyal. Kailangan nila ng tulong para magkaroon ng agarang solusyon. Ginagawa naming mabilis yung serbisyo para mabilis din sila malapatan ng lunas ng mga doktor.
Ang kanilang pagnanais na makatulong sa kapwa ang naging daan para sila ay magtayo ng isang pagamutan.
Muli po ako nakapagtrabaho sa isang maliit na clinic. Na-inspire po ako sa clinic na yon kasi ang liit-liit niya lang pero ang dami niyang pasyente. Naisip ko, ano kaya kung magtayo rin ako ng ganito? Pero yung affordable ba yung mga services para mas lalo makatulong sa mga pasyente. Nung nag-uumpisa po kami, ang goal po talaga naming mag-asawa, marami kaming pasyente na natutulungan. Minsan kasi hindi natin maiiwasan, may mga pasyente na talagang kulang sa budget, pero sa amin po, napakasarap po sa pakiramdam. Kapatid man o hindi kapatid, lahat po yan gusto naming matulungan.
Ginagamit din ni kapatid na Vivian ang kanyang mga nalalaman sa iba't ibang aktibidad ng iglesia na may kinalaman sa pagtulong sa kapwa.
Bilang member po ng CMDPS, ginagawan ko po ng paraan na makatupad sa ganong mga aktibidad kasi napakasarap po sa pakiramdam na nagsasagawa tayo ng mga INC Giving, mga medical missions. Ang dami po nating natutulungan ng mga kapatid at hindi lang kapatid, mga hindi pa natin kasama sa iglesia. At masaya po sa pakiramdam ng sa ganong paraan nakakatulong kami at ang iglesia para sa ating mga kababayan.
Sila ring mag-asawa ay mga masiglang may tungkulin sa kanilang lokal. Sinisikap na makatulong sa kanilang mga kapatid na nasasakupan.
Hindi po namin nalilimutan na laging tuparin ang aming tungkulin, lalong-lalo na po yung pangangalaga sa aming mga kapatid. Bilang may tungkulin po sa loob ng Iglesia ni Cristo, ay patuloy naming natutugunan ang aming mga tungkulin na yun po ay pananagutan namin sa Diyos. Yun po ay napakahalaga sa amin na unahin ang aming mga tungkulin bago po ang aming pansariling mga kapakanan.
Isa pang kahayagan ng kanilang pagiging matulungin ng kanilang pagsisikap na makatulong sa pagpapalaganap ng mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Bilang kaanib po sa loob ng Iglesia ni Cristo, kami po ay sumasampalataya na tungkulin po ng bawat kaanib sa Iglesia ni Cristo ang tumupad sa aming mga tungkulin na sinumpaan sa ating Panginoong Diyos, lalong-lalo na po sa gawaing pagpapalaganap, sapagkat ito po ay sinasampalatayanan namin na ang Diyos ay nabibigyan ng kapurihan at nabibigyan ng kasiyahan, hindi po kalugihan ang pagtupad ng aming tungkulin.
Kabilang sila sa maraming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Caloocan North na nagsisikap na maipabot ang tulong na mas kinakailangan. Ito ang pagkakaroon ng pag-asa sa kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Kaya sa isinagawang Evangelical Mission sa gusaling sambahan ng lokal ng Deparo, daan-daang mga panauhin ang nagkaroon ng pagkakataon na makapakinig ng pag-aaral ng mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Pinangasiwaan ito ni kapatid na Ariel Barzaga, tagapangasiwa ng distrito ng Caloocan North. Ito ay bahagi pa rin ng kanilang paggunita sa 5th anniversary ng kanilang distrito. Maliwanag na naunawaan ng mga panauhin ang mga aral na kanilang napakinggan mula sa Biblia.
Napaliwanag nila yung sinasabi nila based on the Bible. Kaya malinaw talaga sa akin. Kumbaga, pag nagsalita sila, pumapasok sa isip ko kasi sinasabi nila, nasa Bible lahat eh. Pinapaliwanag nila kung saang verse.
Sinisikap po nila na maimbitahan ako, hindi lang ako, lahat mga kasama ko. At kami naman po ay bukal sa puso namin ang pagsama dahil sa kagustuhan din namin na matutuhan ng mga salita ng Diyos. Katotohanan po talaga dahil nanggagaling talaga sa Biblia yung mga itinuturo.
Ipinagpapasalamat naman ng mga kapatid ang pagkakaroon ng mga aktibidad na lalong nagpapatibay at nagpapaunlad ng kanilang pananampalataya.
Namamalagi ang kanilang paghahangad na makasunod sa kalooban ng Panginoong Diyos at patuloy na makapagbigay kasiyahan sa Kanya.
Kung paano sana kami natawag, yun din sana ang gusto kong gawin sa iba. Hindi kami titigil, mag-i-invite kami, mag-i-invite, patuloy kaming mag-aanyaya sa kanila kasi gusto namin kung ano yung natutunan namin at sinasampalatayanan namin ay makarating din sa kanila.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan po ng pagkasangkapan sa pamamahala. Dahil patuloy tayong tinuturuan, pinapayuhan, na lalo pong magpakasigla sa lahat ng mga gawain sa loob ng Iglesia. Kami po ay lubos na sumasampalataya ng ganitong mga gawain ay lalo pong nakapagpapatibay sa amin pong pananampalataya at higit po sa lahat ay nakapagbibigay ng kasiyahan sa atin pong Panginoong Diyos.
Mula po dito sa Deparo, Caloocan City, ako po si kapatid na John Barzaga para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Ibabalita naman sa atin ni kapatid na Ian Ferry ang ginawang pagkilos ng mga kapatid sa Central Signal Village sa isinagawang Evangelical Mission doon.
1964, 18 pamilya na kabilang sa Signal Corps ng Armed Forces of the Philippines ang inilipat mula sa Quezon City patungo sa Fort Bonifacio na isang military reservation land. Ang lugar na ito kung saan sila inilipat ay tinawag na Enlisted Men's o EM Signal Barrio. Ang signal ay mula mismo sa pangalan ng Signal Service Battalion na kanilang kinabibilangan. Itinatag ito noong 1965. Sa pagpapatibay ng dating Pangulong Diosdado Macapagal, ibinukod ang EM Signal Barrio mula sa Fort Bonifacio. Kalaunan, tinawag itong Signal Village at noong 1974 nang gawin itong isang barangay.
Daanan lang po ito ng kalabaw. Ito pong lugar na yan, putikan.
Mostly, pamilya po ng sundalo ang nakatira dito. Pero nagkaroon ng pagkakataon na ini-offer na po sa kahit hindi.
2008, tinawag ang lugar na Central Signal Village na kilala rin sa tawag na Signal Village. Sa sumunod na taon, sa pamamagitan ng Taguig City Ordinance No. 61, hinati ang Signal Village para bumuo ng apat na bagong barangay. Ito ang Barangay Katuparan, North Signal Village, South Signal Village at Central Signal Village. Kabilang sina kapatid na Ruben Cudo, isang retired Philippine Air Force personnel, at kapatid na Federico Romulo, isang retired Philippine Navy medical personnel sa mga binigyan ng pagkakataon ng pamahalaan ng Pilipinas para mapagkalooban ng lupa sa dakong ito.
Ako po noon active pa sa Philippine Air Force, nag-oopisina pa ako sa headquarters Philippine Air Force. Nakabalita ko dito na merong mga pinamamahagi na lupa, military reservation. So nagbakasakali din po kami na pumunta hanggang sa nabigyan po ako ng lote.
Nagpatayo na kami ng barong-barong doon hanggang sa marami na rin nagpatayo. Mabilis yung pagdami ng mga nakatira po doon eh.
Sinabi po yan sa Fort Bonifacio na ito nga po ay military reservation. Pumasok po kami dito, naghanap kami ng lugar, kinausap po namin yung mga dapat kausapin. From Bulacan, lumipat po kami dito sa Signal.
Convert sa Iglesia ni Cristo, sina kapatid na Ruben at kapatid na Federico, panahon ito noong hindi pa sila naninirahan sa Signal Village.
Yung dati ko pong kasamahan na doon sa Mindanao, sa Jolo-Sulu, bali po, nagkita kami dito sa Manila. Ngayon, inanyayahan niya po ako sa pamamahayag. Nagpaunlak po ako. Mula po noon, tuloy-tuloy ako na nakikinig hanggang sa nagpasya na po ako na mag-iglesia. Nabautismuhan po ako sa Pasay.
Ako po noon ay na-assign sa La Union, sa ano po doon sa Navy. Tapos po, mayroong kapatid na <laughs> nagtiyaga sa akin.
Tulad ni kapatid na Ruben, nagpasya ring umanib sa Iglesia ni Cristo si kapatid na Federico bunga ng pagkaunawa at pagsampalataya sa mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Mula noon hanggang sa manirahan sila sa Signal Village, namamalagi silang masiglang kaanib at kabilang din sila sa mga tumutulong para ipalaganap ang dalisay na ebanghelyo sa dakong ito.
Mimigay kami ng pasugo. Marami po na kapitbahay namin sa pag-aanyaya namin, sa pagtitiyaga. Nagpatuloy po sila hanggang mabautismuhan.
Talagang nagkakaisa po, parang iisang tao lang ang pagkilos nila po. Masigla po ang mga kapatid dito. Kami, pagka may mga aktibidad, hindi lang sa pagpapalaganap, sama-sama po kami na.
Dumami ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Signal Village. Resulta ng namamalaging aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa pamamahagi ng kanilang pananampalataya.
Sa katunayan po, yung kasama ko din sa sundalo, naging iglesia po yun, yung dalawa niyang anak, saka yung nanay. Matisigla po sila hanggang sa pagkakataon na to.
Ang siglang ito ng mga kaanib sa iglesia sa lokal ng Central Signal Village noon ay namamalagi hanggang ngayon. Kahit pa sa panahong ito, naabala na ang marami sa kanilang pang-araw-araw na paggawa tulad ni kapatid na Romel Gadon na isang active Philippine Air Force personnel.
Ako po ay pinagtiwalaan ng isang gampanin sa Philippine Air Force po. Sa profesyon po namin is talaga napaka-busy po. Kadalasan po is madaling araw po, 5 a.m. Umaalis na po ako sa bahay. Tapos minsan alas 10 ng gabi, ang uwi po. Minsan halos walang tulog po kapag tuloy-tuloy yung trabaho namin. May pagkakataon pong ganun po. Di ba lang ginagawa ko po, kapag tutupad po ako, kinakausap ko po muna yung mga kasama ko sa duty na kung pwede, dutyhan niya muna ako. Tapos pagkatapos ng pagtupad ko po, babalik po ulit ako. Halinhinan po kami sa opisina po.
Kabilang siya, maging sina kapatid na Federico at kapatid na Ruben sa mga nakiisa at nag-anyaya sa isinagawang Barangay Evangelical Mission na isinagawa sa Dueñas Gymnasium na nasa Barangay Central Signal Village, Taguig City.
Namahagi po kami ng polyeto, tapos Nag-aanyaya sa mga kapitbahay.
Sa mga katrabaho ko po, nagbibigay po ako ng mga pasugo, mga babasahin po natin polyeto. Sinishare ko rin sa kanila yung mga link po natin na maaari po nilang panoorin po. Sa mga kasamahan po namin na nasa serbisyo, nais ko rin po na katulad ko ay malaman rin ang mga katotohanan sa loob ng Iglesia ni Cristo po. Makasama po namin sa mga paglilingkod po.
Palibasa po, malinaw sa isipan ng lahat ng kapatid, lalo na po ng mga may tungkulin, na ang gawaing pagpapalaganap, ito po ay mabuti at nakalulugod sa Panginoong Diyos. Na ang tao po ay makaalam ng katotohanan at upang sila'y maligtas. Kaya una po sa lahat, ginagawa natin ang masigla at maalab na pagtugon sa gawaing pagpapalaganap ay sa ikaluluwalhati at patuloy na pagbibigay ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos at maging sa pamamahala, sapagkat ang layunin din ng pamamahala, ang tao ay makarating sa tunay na paglilingkod sa Diyos at maligtas po pagdating ng araw ng paghuhukom.
Pinangunahan ni kapatid na Daniel Lacson, pangalawang tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng Ebanghelyo. Pinakinabangan ito ng mga bisita ng mga kapatid.
Mga salita po ng Diyos, ayun po yung bago ko nalaman na hindi ko po nalalaman dati.
Sa isang tanong po, ang sumasagot lang din po ay ang Biblia. Nalinawan po ako kung ano po yung mga dapat gawin upang maligtas tayo sa darating na paghukom.
Makabuluhan po talaga pag sa iglesia po kasi tinuturo po by step po, galing pong Bible. Naiintindihan ko po kasi magtutuloy-tuloy po ako sa iglesia hanggang sa mabautismuhan po ako.
Aktibo man sa trabaho o retirado, ang mga kapatid dito sa Central Signal Village ay hindi napapagod sa pagtataguyod ng mga aral ng Diyos at sa pagsisikap ipalaganap ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Ang inspirasyon nila,
Yung paalala po ng ating pamamahala, tuwi-tuwi na, yun po yung nagiging lakas po namin.
Mula po sa Central Signal Village, Taguig City, ako po si kapatid na Ian Ferry para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Masigla ring nakipagkaisa ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa Dau, Mabalacat, Pampanga sa pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos. Ang isa sa mga nakiisa sa aktibidad, ibabahagi sa atin ni kapatid na Eliza Apsay.
Bunga ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa, sinisikap ni kapatid na Lowen Valentin na marami ang makapakinig sa tunay na aral na sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi alintana ang pagod o anumang hadlang. Buong galak na tinutugunan niya ang pag-anyaya ng maraming tao upang makinig ng dalisay na aral ng Panginoong Diyos.
Sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos, isa si kapatid na Lowen sa maraming mga kapatid na nag-anyaya ng maraming panauhin upang makapakinig sa mga salita ng Diyos na isinagawa sa lokal ng Dau-Mabalacat, Distrito Eklesiastiko ng Pampanga North.
Kami po ay nag-anyaya ng mga panauhin dito sa aming pamamahayag sa lokal. Ang estimate po na naging panauhin po namin ay humigit kumulang po sa 300 ang aming pong naakay.
Pinangasiwaan ni kapatid na Arnel Agorilla, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Atentibo at positibo ang reaksyon ng mga panauhing naanyayahan sa nasabing Evangelical Mission.
Kaya po ako dumalo sa pamamahayag ni Iglesia ni Cristo. Gusto ko pong malaman kung ano yung mga doktrina at gusto pong malaman kung ano pa po yung magiging aral pong maibibigay para sa akin. Binasa po sa Biblia, pawang katotohanan po kasi nanggagaling po sa Biblia. Masaya po, nakarinig ako, naitanim ko sa aking puso at kaisipan. Sa gabing ito, nagpapasalamat na po ako, nakumbida ako sa Iglesia ni Cristo.
Malaki po, malaki po. Natutunan po para sa tunay na pag-aaral, paghuhukom, tunay na pag-aaral po ng relihiyon at tunay na Diyos. Napakaganda po ng aral. Talagang titig na titig po ko sa ano, pinapakinggan ko po na yung pag-aaral na. Magaan po sa pakiramdam, ewan ko po ba, medyo parang pumapasok po sa akin yung ano, nararamdaman ko po yung tunay na aral ng Diyos.
Yung mga signs na mga lindol, yung paghihirap, nagkakagulo, iba na yung utak ng mga tao, ganun po. Na yung sinabi niya na po na iba po yung focus ng mga tao ngayon, mas sa sanlibutan po, ganun. Mahirap pong yayain pag nasa salita ng Diyos. Tapos na-observe ko po, ang ganda po ng ano, disiplina. Sabi ko dapat ganito, payapa, yung oras na ilalaan natin sa Panginoon, napakaganda po. Yung pong sinasabi ng ministro po, hindi po yun sa kanya, galing po yun sa Biblia. Mas maganda po na kung ganitong mga gawain po yun na pakikinig, yan po yung maganda. Kung sana po, paunlakan po ng mga tao, di po ba? Maglaan po tayo ng oras para sa Panginoon.
It's a nice feeling, seeing members of Iglesia Ni Cristo. At my convenient time, I can visit whenever I'm invited.
I've never visited to church, so I joined and I got very important experience. もし彼がまた、私を招待してくれたならば、私は喜んでまた参加したいと思います。
Kung pag-uusapan ay kasiglahan, kitang-kita sa mga kapatid sa lokal ng Dau Mabalacat ang kasiglahan sa kanilang pagtupad ng tungkulin. Lalong-lalo na ang pag-anyaya ng mga panauhin na magsusuri sa mga aral ng Panginoong Diyos.
Kami po ay nasa puspusang pagpapalaganap dahil ito po ang natutunan namin. Talagang hindi na po namin titigilan to at sunod-sunod na po ang aming gagawing pag-aanyaya. Hindi lang po ngayong gabi, bukas, sa Biyernes at sa mga darating pa po. Dahil talagang inihanda na po namin yung mga sarili namin tungkol dyan.
Kami po ay nagpapasalamat ng napakarami sa ating tagapamahalang pangkalahatan sapagkat meron tayong ganitong mga pagkakataon sa pagpapahayag ng mga salita ng ating Panginoon Diyos. Hindi po namin ito titigilan. Kami po ay laging maglalaan ng panahon para sa gawain ito. At patuloy po kaming makikipagkaisa sa aming pong tagapamahalang pangkalahatan.
Mula po rito sa Mabalacat, Pampanga, ako po si kapatid na Eliza Apsay para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa pagkakataong ito, tumanggap naman tayo ng live report mula kay kapatid na Heidi Mayuga mula sa Romblon para sa mga detalye ng ginanap na Evangelical Mission doon. Kapatid na Heidi.
Maraming salamat po, kapatid na Felix. Sa kabila ng maraming alalahanin sa buhay na ito, hindi nagpahadlang ang mga kapatid mula sa lokal ng Libertad, Distrito Eklesyastiko ng Romblon, upang makipagkaisa na lalong paigtingin ang gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Inanyayahan nila ang kanilang mga kakilala at mga mahal sa buhay na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Po, maganda pong aral po dito. Dito po ako natuto ng magandang asal. Kaya po, masaya po yung puso ko pag dito po ako nagsasama.
Pinangunahan ni kapatid na Ramon Dolyesin, tagapangasiwa ng distrito, ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Itinuro niya ang kahalagahan ng pagtatamo ng buhay na walang hanggan na higit sa anumang kayamanang matatamo ng tao sa buhay na ito.
Bunga po ng pagkakilala at pananampalataya ng mga kapatid sa pagsunod sa mga kalooban ng Diyos ng isa po ay ang pagtulong sa gawaing pagpapalaganap ay patuloy po na naisasakatuparan Maging ng ating mga kapatid dito po sa distrito ng Romblon, ang patuloy na pakikipagkaisa sa gawaing pagpapalaganap. Sa awa at tulong ng Panginoon Diyos, patuloy na masigla ang mga kapatid, tumutugon sa panawagan ng pamamahala sa lalong pagpapaigting ng gawaing pagpapalaganap. Nagpapasalamat din po tayo sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, at sa kanyang mga pangunahing katuwang mula sa pinakamalakas niyang katuwang, ang kapatid na Angelo Iranio Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan sa pamamalagi ng kanilang pagmamahal, pagmamalasakit na pinangungunahan ang buong iglesia sa masigla ng mga paglilingkod sa Panginoon Diyos na maghahatid sa bawat isa sa atin sa ikapagtatamo ng kaligtasan.
Atentibo namang nakinig sa pagtuturo ng mga salita ng Diyos ang mga naanyayahan ng mga kapatid at positibo ang kanilang pagtugon na sila ay magpapatuloy sa pagsusuri sa mga aral ng Panginoong Diyos na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa lalawigan ng Romblon, ako po si kapatid na Heidi Altobano Mayuga para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Heidi. Samantala, isang pagbabautismo naman ang matagumpay na isinagawa sa Distrito ng San Pablo City, Laguna. May balitang hatid si kapatid na Lisette Dadula.
Hayag ang patuloy na pagtulong ng Panginoong Diyos sa mga kapatid dito sa distrito ng San Pablo City, Laguna sa kanilang pakikipagkaisa para sa gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo. Katunayan nito, isinagawa sa distritong ito ang pagbabautismo sa mga nakatugon sa proseso sa pag-anib sa iglesia. Ginanap ang banal na okasyon sa gusaling sambahan ng lokal ng Rizal. Pinangunahan ni kapatid na Roselito Carlos, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos. Sa pag-aaral ng dalisay na Ebanghelyo, atentibong nakinig ang mga dumalo, lalo na ang mga tatanggap ng banal na bautismo. Nagdulot ito ng lalong katatagan ng pananampalataya sa kanila na sa Iglesia ni Cristo nila matatamo ang pangakong kaligtasan at dito nila maisasagawa ang tamang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Inspirasyon naman ang idinulot sa mga kapatid ang isinagawang aktibidad upang lalo pa nilang paigtingin ang kanilang pakikiisa sa pamamahala ng Iglesia sa pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Mula po rito sa San Pablo City, Laguna, ako po si kapatid na Lisette Dadola para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Felix Rodas. At muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.